Hola, hello, kamusta? Ako si Alma, tapos maglalaro tayo ng Brookhaven RP. Yeah. See this? See my character. This is my character. So cool your character. Why your couple? Your couple. This. Select. Pilay ako, guys. Joke. Jumpy. Sa ladder. Ito. Wow! Yay! Dito tayo. Saan? Tapos dito. Wala naman. Dito. Tapos dito. Tapos sa ano, museum. Guys, top secret ata to. Nakalimutan ko na kay Ashiro, no? Ako si Ash. 1122. Ay, ito pala. At si Kuya Shelly Marsh. At si Kuya Filedri. Tapos si Kuya, ano, Kuya Play of L. Ayun. Natandaan ko. Resume. Mag-aral ay di biro, magagulakaro, pag ikaw ay tumayo, lagot ka sa'yo, biro. Pag ikaw ay sa'yo, parang maingay. Hanapin niyo ako. Eh, fake lang yun. Ay, hanapin niyo ako. Zia. Nasa beach ako. Halika bahay ko. Halika bahay ko. Halika sa bahay ko. Hindi ko matandaan. Mag-aral ay biro. Baka tag angel. Halika bahay. Nakabot daw beach. Pag-aral ay DB. Tapos, i-search natin AFK. AFK. Yan, AFK. AFK. Oh, galing. Tapos, i-delete natin ang bahay. Uy, uy, uy.
Ay, yeah. Kandi. Ah, is this a fake? This is a fake. Ah, punta na lang tayo sa iba't ibang Brookhaven. Ah, dito tayo. Pwede naman walang maleta eh. Ay, no weapon. Mag-aral ay di biro. Ah, asin tayo dito. Ano guys? Pupunta na tayo sa Ulan Heaven. Ayun guys, nandito na tayo. Pero, di natin matindihan. Asan dito? Ah, garage. Ah, sa'yo. Ay, sa'yo. Bagi sa'yo. Na ano to? Ay, sa'yo. Bagi kayo. Uy. May sasakyan. Toy ko kayo. Dito. Ah, magkaparehas lang dito sa Brookhaven. Ah, toy kita. Ah, same lang yan. Same pala dito. Ulan Heaven. Oh, ganda. Ayun, nakita ko. Roblox. Ulan Heaven. Lord niya. Zialna. Arcade. Arkada. Kapag hospital. Sipital. Kapag fireman. Stars, Stars, na. Ha? Punta tayo dito. Nagbago na to, no? Ah, with G. X-ray. Ah, magkaparehas, magkaparehas. I-delete nyo to, guys, ah. At comment kayo. Ba't ayaw? La, ay, pwede pala yun. Ano to? Mag-aral ay di biro. Ay, mga sasakyan tayo. Ah, asan bahay nila dito?
Di ko alam paano i-drive. Asan house nila dito? Ay, ito. Nag-aral tayo, David. Kamukhang kamukha ah. Ay, Pulidya. Ay, ito pala mga bahay nila. Ah, magkaparehas na magkaparehas. Kanino bahay ito? Ali. Alo. Sa next Brookhaven, ay, i-rate pala dito. I-rate ko to ay 7 out of 10. So, next Brookhaven. De. Paano guys? Ay, may mga bike dito. Punta tayo. Ano to i-drive? Ito dahil ang Brookhaven eh. Pababa tayo. Ay, lakad na lang tayo. Ay, hindi pala natin ito ang Pulidya. Pulan Heaven. Pulidya. Okay, Philippines. Uy, Philippines. Philippines. Wow! Uy. Kailangan patakas eh. Patayaw. Sa next Brookhaven. Dito muna tayo sa store nila dito. Uy, uy, Algida. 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 La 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 la. Makalak sa ay. Uy. Uy. Nandito na tayo. May barbershop po. Di magkapareho. Ba't di ko makita ang sarili ko? Ay, uy, may nagdadrive. Binabangga ako. Pero, uy, may nagtitinda. Uy, ito, kipat. Mas matibay ito. Oh, malinis. Ano to? Ay. Uy. Ah, magkaparehas din pala yung parehas. Uy. Ano to? Uy.